May mga bagay sa kasaysayan na akala natin ay facts na, totoo na o sigurado na. Tapos bigla na lang may matutuklasan sa ilalim ng lupa, sa gilid ng bundok o kahit sa ilalim ng dagat na magpapabago na naman ng kasaysayan. Gaya na lang ng mga bagay na nahuhukay, mga lumang gusali, mga kakaibang gamit at mga kakaibang lugar na parang nagmula pa sa ibang panahon. Ibang klase ang mga tuklas na ito, yung tipong mapapaisip ka, paano nila ito nagawa noon? At bakit nawala ito sa kasaysayan? O bakit walang nakatala na data man lang na dati itong umiral? Nakakabaliw ang paksa natin ngayon. Sa video na ito, ipapakita namin ang labing dalawang nakakagulat na archaeological discoveries na nahukay sa iba't ibang panig ng mundo. Mga bagay na hanggang ngayon ay nananatili pa ding palaisipan sa mga eksperto. Pero bago yan ay palike at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon simulan na natin. Number twelve, Mapstones of Bedolina, sinaunang bird's eye view bago pa ang drone. Sa isang liblib na lambak sa hilagang Italy, malapit sa bayan ng Capo di Ponte, may isang bato na sa unang tingin ay puno lang ng gasgas at linya. Pero kung lalapitan mo at susuriing mabuti, unti-unti mong makikita ang hindi kapani-paniwala, isang mapa ng buong tanawin na inukit ng libu-libong taon na ang nakalipas. Tinawag itong Mapstones of Bedolina at kung tama ang interpretasyon, ito ang kauna-unahang aerial map na ginawa ng tao, panahong wala pang tower, eroplano o kahit konsepto ng bird's eye view. Ang buong ukit ay sumasaklaw sa batong may sukat na dalawampu't anim na talampakan ng haba. May mga hugis parihaba, bilog, linya at may point na konektado sa isa't isa. Tila nagpapakita ng mga bukirin, daanan, irigasyon at mga inaakalang tirahan. Tugma raw ang mga ukit sa tunay na heograpiya ng lambak sa paligid. Tinatayang ginawa ito sa pagitan ng year fifteen hundred at one thousand B C E, panahon ng Bronze Age. At habang marami ng petroglyphs ang natagpuan sa rehiyon, ang Bedolina map ay kakaiba. Hindi ito simbolo, hindi lang sining. Isa itong malinaw na representasyon ng espasyo, parang Google Maps, pero bato. Maraming tanong ang lumutang. Sino ang gumawa nito? Isa bang high priest o isang kolektibong gawa ng mga henerasyon ng tao? Ang mga linya at hugis ay may consistency. Ibig sabihin gumamit sila ng pare-parehong panukat o tool at maaaring may sistematikong paraan ng pag-ukit na itinuturo sa bawat henerasyon. Sa ngayon, ang bato ay nakabuyangyang sa ilalim ng langit, protektado ng bakod at may signage para sa mga bisita. Pero kahit lumipas na ang libo-libong taon, dala pa rin nito ang mensahe na ang kakayahan ng tao na unawain at iguhit ang mundo ay mas nauna pa kaysa sa iniisip natin. Isang mapa na ginawa ng mga taong hindi dapat marunong gumawa ng mapa, pero nagawa nila.
Number eleven. Bay Submerged Villas ang nalibing na lungsod ng lihim ng Roma. Sa baybayin ng Italy, malapit sa lungsod ng Naples, may isang bayang payapa at puno ng turista. Ang tawag dito ay Baiae, pero ilang metro lang mula sa dalampasigan, sa ilalim ng asul na tubig, nakatago ang isang bagay na hindi mo inaasahan. Ang mga labi ng isang nawawalang syudad ng karangyaan, kasalanan at kapangyarihan. Ang Baiae ay ang Las Vegas ng Ancient Rome. Mula first century B C E hanggang third century C E, dito nagpupunta ang mga emperador, senador at mayayamang Romano, hindi para sa panalangin, kundi para sa aliw at sekreto. May villa si Julius Caesar dito. Paborito rin ito ni Nero, Caligula at Hadrian. At kahit pinupuna ni Cicero ang imoralidad dito, hindi rin siya nakatiis. Dumarayo rin siya. Pero hindi baha, tsunami o digmaan ang tumapos sa syudad, kundi ang mabagal na galaw ng lupa. Ang buong rehiyon ay nakapatong sa isang aktibong volcanic caldera. Dahil dito, unti-unting lumubog ang ilang bahagi ng syudad, hindi biglaan, kundi dahan-dahan sa loob ng maraming siglo. Ang tawag sa phenomenon na ito ay bradyseism, ang unti-unting paglubog ng lupa dahil sa paggalaw ng magma sa ilalim. Pagdating ng medieval period, halos wala nang natirang nakalutang. Ang mga labi ng syudad ay nilimas ng mga lokal at ginawang materyales para sa bagong mga gusali hanggang sa tuluyan na itong nalimutan. Pero ngayon bumabalik ito sa ating kamalayan. Ang buong lugar ay bahagi na ng opisyal na Underwater Archaeological Park ng Italy. Gamit ang sonar, drones at underwater mapping, dumarami ang natutuklasang istruktura sa ilalim, mga paliguan, library, kusina at daanan na hindi pa naaabot ng tao. May mga secret tunnel sa ilalim ng marble baths, trapdoors para sa init at ventilation system na advanced para sa panahong yon. Hindi lang ito lungsod ng aliwan, isa rin itong engineering marvel. Ang Baiae ay hindi lang kwento ng kasaganahan, isa rin itong salamin ng ating sariling panahon. Isang babala na kahit ang pinakamakapangyarihang lungsod ay maaaring lamunin ng lupa at makalimutan ng kasaysayan. Number ten. Yonaguni Monument, lungsod ba o likhang kalikasan? Noong taong nineteen eighty-six, isang diver na si Kihachiro Aratake ang lumusong sa tubig sa may silangang bahagi ng Yonaguni Island sa Japan. Ang inakala niyang simpleng paglilibang ay nauwi sa isang kakaibang tuklas, isang napakalaking bato sa ilalim ng dagat na parang hagdang-hagdang gusali, may matutulis na gilid, eksaktong mga anggulo at tila ba may mga terrace, hagdan at mga haligi. Ang tanong ng marami, likha ba ito ng kalikasan o iniwang bakas ng isang sinaunang kabihasnan? Tinawag itong Yonaguni Monument at matatagpuan ito halos dalawampu't limang metro sa ilalim ng dagat. Higit isang daang metro ang haba nito at may taas na dalawampu't Metro. Sa unang tingin, para itong sinaunang pyramid na tila may plataporma, mga baitang at tila mga inukit na plaza. Ang mas nakapagtataka, hindi lang ito isang tipak ng bato, kundi bahagi ng mas malawak na batong formasyon sa ilalim ng tubig. May dalawang panig sa debate. Para sa ilan tulad ni Masaki Kimura, isang Japanese marine geologist, gawa raw ito ng tao. Posibleng bahagi ng isang nawalang kabihasnan, libo-libong taon na ang nakalipas. Ayon sa kanyang pagsusuri, posibleng may edad itong mahigit sampung libong taon, mas matanda pa sa mga piramid ng Egypt. May mga nakitang tila ukit ng tao, marka ng kasangkapan, at ayon sa kanya, maaring naka-align pa sa mga bituin. Pero hindi lahat ay naniniwala. Para sa ibang eksperto, likha lang ito ng kalikasan, bunga ng paggalaw ng tectonic plates, lindol, at natural na pagkabasag ng mga batong sandstone at mudstone. Ang tawag ng ilan dito ay pareidolia, o yung tendensyang makita ang mga pattern gaya ng muka o mga estruktura kahit wala naman talaga. Pero kung sakaling totoo ngang gawa ito ng sinaunang tao, mababago ang kasaysayan ng arkitektura sa Silangang Asya. Ang mga pinakaunang pamayan ng Japanese ay kilalang gumagamit ng kahoy at putik, hindi bato? Hanggang ngayon wala pang formal na paghuhukay sa lugar, pero patuloy pa rin itong dinarayo ng mga divers at explorers. At para sa mga nakakita nito sa ilalim ng tubig, isa lang ang masasabi. Likas man o gawa ng tao, ang Yonaguni Monument ay isa sa pinakamisteryosong tanawin sa buong mundo. Number eleven, The Unfinished Obelisk. Ang haliging naiwan sa gitna. Sa gilid ng disyertong lungsod ng Aswan sa Egypt, may isang dambuhalang obelisk na nakahiga sa lupa, para itong haligi na hindi naitayo. Kilala ito bilang The Unfinished Obelisk at sinasabing ito sana ang magiging pinakamalaking bato na itinayo ng sinaunang tao kung natapos lang. Higit isang daang talampakan ng haba nito at tinatayang may bigat na aabot sa isang libo at dalawang daang tonelada. Mas mabigat pa sa alinmang obelisk na naitayo sa Egypt. Ngunit isang bitak sa ilalim ng bato ang nagpatigil sa proyekto. Iniwan ito ng mga manggagawa sa kalagitnaan ng paggawa. Ang ilan sa mga marka ng pait ay makikita pa rin sa ibabaw. At yan ang nagbibigay saysay sa obelisk na ito. Isang hindi natapos na proyekto na ngayon ay nagsisilbing x-ray ng sinaunang pag-uukit at pagpaplano. Ayon sa mga eksperto, ito raw ay proyekto ni Reyna Hatshepsut, isa sa pinakamakapangyarihang babaeng pharaoh sa kasaysayan. Kung natapos ito, tiyak na ito ang magiging pinakatanyag niyang alaala, ang pinakamataas na haliging bato sa buong mundo. Pero sa halip na mag-umpisa ng panibago, iniwan na lang ito ng mga manggagawa, tila ginawang open-air museum para sa hinaharap. Sa ngayon makikita pa rin sa Aswan ang haliging ito. Maaring hawakan ang mga ukit, silipin ang mga trench, at isipin paano kaya nila planong iangat ito gamit lang ang lubid, kahoy at karton. Isang obelisk na hindi kailanman naitayo, pero mas marami itong ikinuwento kaysa sa mga obelisk na umabot sa tugatog ng kadakilaan.
Number eight, Roman Dodecahedron, ang misteryosong labindalawang muka ng sinaunang Roma. Sa iba't ibang lugar sa dating sakop ng Roman Empire mula England hanggang Syria, mahigit isang daang kakaibang bagay na yari sa tanso ang nahukay ng mga archaeologist. Maliit ito kasinlaki ng baseball at may labindalawang muka na may mga butas at munting umbok sa bawat kanto. Tinawag itong Roman Dodecahedron at hanggang ngayon, wala pa ring may alam kung para saan ito talaga. Walang dokumento, sulat o guhit sa sinaunang Roma na nagsasaad ng gamit nito. At samantalang halos lahat ng bagay noon ay naitala mula sa kagamitang pangkusina hanggang estratehiya sa digmaan, ni minsan ay hindi ito nabanggit ng kahit sinong Romanong manunulat o inhenyero. Ang disenyo, labindalawang pentagonal na muka, bawat isa may butas na iba-iba ang laki, may guwang sa gitna at may maliliit na umbok sa mga kanto. Karamihan ay gawa sa tanso, ang ilan sa bakal o tanso na may ukit. Halatang pinag-isipan ang paggawa, hindi basta-basta laruan. May mga teorya, baka raw ito'y gamit sa militar, isang rangefinder o panukat ng distansya. Pero wala pa ni isa sa mga ito ang natagpuan sa mga lugar militar. May nagsasabing kandila holder raw ito, pero wala itong patag na base at di rin praktikal para sa liwanag. Ang iba naman, mas malikhain ng hula, panukat daw ito sa agrikultura o gamit sa astrology o ritual tool para sa mga pari. May ilang naniniwala pang ginagamit ito sa paggawa ng gloves, partikular sa mga malamig na lugar sa Europe. Pero ang tanong, bakit magkakaiba ang sukat ng bawat isa? Bakit walang standard na disenyo? Makikita ang mga ito ngayon sa mga museo sa buong Europe at madalas dinaraanan lang ng mga bisita. Hindi nila alam na ang nasa harapan nila ay isa sa pinakamalaking misteryo ng sinaunang mundo. Isang bagay na tunay pero tahimik, kumakatawan sa panahong hindi pa natin lubusang naiintindihan. At sa isang mundo na obsesyon ng sagot, ang Roman Dodecahedron ay nananatiling tanong. Number seven, Uffington White Horse. Sa isang burol sa Oxfordshire, England, may isang kakaibang tanawin na di mo mapapansin kung hindi ka nakadrone. Isa itong dambuhalang kabayong inukit sa gilid ng burol na ang katawan ay binubuo ng puting chalk. Tinatayang mahigit tatlong daang animnapung talampakan ang haba ng imahe, pero hindi ito bagong artwork. Ang Uffington White Horse ay ginawa mahigit tatlong libong taon na ang nakararaan. Pero ang mas nakakabigla, wala ni isang tala kung sino ang gumawa nito, bakit ito ginawa o kung anong kahulugan nito sa panahong iyon. Ayon sa mga siyentipiko, ang chalk figure na ito ay nilikha sa pagitan ng year thirteen eighty at five fifty B C E. Mas matanda pa kaysa sa Roman Empire at maging sa mga Iron Age fort na kalapit nito. Ang disenyo nito ay abstract, mahaba ang katawan, balingkinitan at parang logo imbes na makatotohanang anyo ng kabayo. May ilan niyang nagsabi noong una na baka hindi ito kabayo, kundi dragon, pusa o simbolo ng langit. At kung ganun katanda ito, bakit hindi ito nabura ng ulan, niyebe at panahon?
Diyan nagsisimula ang unang misteryo, ang scouring o ang paulit-ulit na paglilinis, pag-ukit muli at paglalagay ng chalk ng mga tao sa loob ng tatlong milenyong lumipas. Pero sino ang nagpanatili nito? At bakit nila ginawa ito kahit hindi nila naintindihan ang orihinal na kahulugan? May mga lumang tala mula seventeen hundreds na nagsasabing ginaganap ang mga pista sa burol para linisin at ipagdiwang ang kabayo. Pero ang tradisyong ito ay batay pa raw sa mas matandang ritual na hindi na natin alam ang pinagmulan. Sa kabila ng lahat ng ito, ang kabayo ay nanatili, hindi lang sa pisikal na anyo kundi sa alaala ng bawat salinlahi. At ngayon, ito'y pinangangalagaan ng National Trust bilang isang legal na protektadong monumento. Isang imahe ng kabayong hindi natin alam kung bakit ginawa, pero hanggang ngayon ay nariyan pa rin, tila nagbabantay sa burol habang ang mundo ay patuloy na nagbabago. Number six, Shigir Idol, rebultong kahoy na mas matanda pa sa pyramids. Noong eighteen ninety-four, habang nagmimina ng ginto sa Ural Mountains sa Siberia, may nadiskubre ang mga manggagawa na hindi ginto, kundi isang napakalaking kahoy na rebulto. Hindi ito ordinaryong ukit. Ito ay may taas na mahigit labing pitong talampakan, may mga mukhang parang tao na nakaayos ng patayo at puno ng misteryosong simbolo. Tinawag itong Shigir Idol at sa mundo ng arkeolohiya, ito ay isang piraso ng imposibleng kasaysayan. Noong year twenty eighteen, kinumpirma ng radiocarbon dating na ang rebultong ito ay ginawa mahigit labing isang libong anim na raan taon na ang nakararaan. Ibig sabihin, doble pa ang edad nito kumpara sa mga piramid ng Egypt. Gawa ito mula sa isang malaking puno at pinaniniwalaang inukit gamit lang ang mga batong kasangkapan. Ang bawat ukit, mga zigzag, chevron at muka ay tila may partikular na kahulugan, ngunit hanggang ngayon ay wala pang siguradong interpretasyon. May mga nagsasabi na ang mga muka ay kumakatawan sa mga ninuno o Diyos. Ang ilan, naniniwalang ito ay bahagi ng ritual o babala. Pero ang pinaka nakakagulat, ang lalim ng kaisipan na ipinapakita ng rebultong ito. Ang mga gumawa nito ay hunter-gatherers, mga taong hindi naninirahan sa permanenteng lugar at wala tayong nakikitang ibang bakas ng kanilang kultura. Walang nayon, walang libingan, walang gusali. Pero nakagawa sila ng isang kahoy na monumento na halos imposibleng gawin gamit lang ang mga primitive na gamit. Sa ngayon, nananatili ang Shigir Idol bilang pinakamatandang kahoy na estatwa sa buong mundo. At habang nakatayo ito sa isang museo, dala-dala nito ang tanong, gaano ba talaga ka-advance ang ating mga ninuno? At anong mga alaala ang nilibing nila na hindi pa rin natin kayang maunawaan hanggang ngayon?
Number five, Sabu Disc, sinaunang teknolohiya o isang walang gamit na artifacts. Noong taong nineteen thirty-six, habang naguhukay ng libingan sa Saqqara, Egypt, may natagpuang kakaibang bagay sa loob ng puntod ni Sabu, isang mataas na opisyal noong unang dinastiya ng Egypt. Ito'y isang bilog na disc na gawa sa metaschist, isang napaka-fragile na bato at may tatlong pakpak na pumuputi sa gitna, parang propeller o turbine. Tinawag itong Sabu Disc at hanggang ngayon wala pa ring nakakatiyak kung para saan ito ginawa. May sukat itong dalawampu't apat na pulgada at perpektong symmetrical ang anyo. May gitnang butas ito na parang pwede sa isang axle o spindle. Pero teka, wala pang umiiral na makinang umiikot noong panahong iyon. Marami ang nagtangkang magpaliwanag. Ang ilan sinabing ito'y isang ritual object o insensaryo, ang iba sinabing simbolo lamang ito, marahil ng araw o ng Trinidad ng mga Diyos. Pero wala ni isa sa mga ito ang kumpirmado. Ang pinakamatapang na teorya, gamit raw ito sa fluid dynamics, parang sinaunang impeller o flywheel. Noong year two thousand one, may mga German engineers na gumawa ng three D model nito at pinasubok paikutin. Nagulat sila kasi totoo, nakakapagpaikot ito ng hangin sa isang consistent na pattern. Ang tanong ngayon, paano ito nagawa limang libong taon na ang nakakaraan kung wala pa naman silang teknolohiya ng axle, gulong o makina? Ang disc na ito ay hindi nagpapahiwatig ng mga alien o time travel. Wala itong engravings, inscriptions o senyales na parte ito ng mas malawak na sistema. Pero ang katotohanang umiiral ito, na ginawa ito ng eksakto, balanse at misteryoso, ay sapat na para ipagtaka ng mga siyentipiko hanggang ngayon. Isang maliit na disc na tila tahimik pero nagsisigaw ng tanong. Ano pa kaya ang hindi natin alam tungkol sa sinaunang Egypt? Number four, The Cochno Stone, sinaunang mapa o mensaheng hindi ma-decode. Sa isang tahimik na bukid sa labas ng Glasgow, Scotland, may nakahimlay na dambuhalang tipak ng bato, apatnapu't dalawang talampakan ng haba at dalawamput anim ang lapad. Pero hindi ito ordinaryong bato. Ang ibabaw nito ay puno ng mahigit siyam na pung ukit, mga bilog, spiral, linya, hugis, bituin, at tila misteryosong simbolo na nagdurugtong-dugtong. Ang tawag dito ay Cochno Stone at hanggang ngayon walang nakaalam kung para saan ang mga ukit dito. Tinatayang ginawa ito mahigit limang libong taon na ang nakararaan, panahon ng Neolithic o Early Bronze Age. Isa ito sa pinakamalaki at pinakamasalimuot na ukit sa bato sa buong Europe. Pero habang ang ibang ukit ay madalas makita sa mga maliit na batong nakakalat sa mga burol, ang Cochno Stone ay parang isang buong canvas ng mensahe na walang nakakaintindi. Unang naitala ito noong eighteen eighty-seven ng isang paring si Reverend James Harvey. Mula noon, iba't ibang teorya na ang lumutang. May nagsasabing mapa raw ito ng mga sagradong lugar, may nagmumungkahing ito ay astronomical chart at may naniniwalang ito ay ritual na mensahe para sa patay.
Pero ito ang mas nakakaungas. Noong dekada sixty, mismong gobyerno ang nagpasya na ibaon muli sa lupa ang buong bato. Bakit? Para raw protektahan ito mula sa mga vandals, erosion at pagkapinsala dahil walang sapat na pondo noon para sa maayos na konserbasyon. Kaya imbes na iligtas sa pamamagitan ng teknolohiya, pinili nilang itago. Halos limampung taon ang lumipas bago muling hinukay ito noong twenty fifteen. Gamit ang three D scanning at modernong imaging, nadiskubre ng mga eksperto na mas masalimuot pa pala ang mga ukit kaysa sa unang akala at may ilang bahagi na tila mula sa iba't ibang panahon. Parang sinulat ito ng maraming henerasyon. May Neolithic, may Iron Age at maging mga modernong vandalismo. Isa itong palimpsest, isang kasaysayan ng mga ukit na pinagsama-sama ng panahon. Walang buto, walang kasangkapan, walang sulat, mga guhit lang sa bato. Pero napakahirap basahin. Tahimik ito pero tila may sinisigaw. Isang mensaheng pilit sumisilip mula sa ilalim ng libu-libong taon ng lupa, damo at katahimikan. Number three. Chavin Stone Tunnels, ang labirinto ng tunog sa ilalim ng Andes. Sa kabundukan ng Hilagang Peru, nakatago ang isa sa pinakamatandang ceremonial center sa buong Amerikas, ang Chavin de Huantar. Itinayo mahigit tatlong libong taon na ang nakalipas, mas matanda pa sa Machu Picchu at sentro ng relihiyon ng sinaunang Chavin culture. Pero hindi lang ito basta templo. Sa ilalim nito, may isang underground labyrinth na matagal nang hindi napapansin. Mga masisikip at madidilim na lagusan na may kakaibang katangian. Ginawa sila para manipulahin ang tunog. Noong early two thousands, sinimulan ng mga archaeologists ang masusing pagmamapa sa mga tunnel sa ilalim ng templo. Doon nila nadiskubre na ang mga pasilyo ay hindi basta-bastang mga daanan. May mga chamber na nagpapalakas ng boses. May mga echo na parang nagmumula sa iba't ibang direksyon at may mga frequency na literal mong mararamdaman sa dibdib mo. Noong year twenty eleven, isang team mula Stanford University ang nagdala ng sound engineers at sinukat ang tunog sa bawat tunnel. Ang resulta, hindi ito aksidente. Ang mga lagusan ay may hugis, komposisyon at layout na sinadyang bumuo ng mga epekto sa pandinig ng tao. May mga water channels pa sa ilalim ng templo na dinisenyo para dalhin ang ingay ng dumadaloy na tubig sa iba't ibang bahagi ng lagusan. Kapag narinig mo ito habang nasa loob ng temple, para kang nasa tiyan ng isang dambuhalang hayop. At ayon sa ilang eksperto, ito raw ay para tularan ng tunog ng jaguar, isang banal na hayop para sa kanila. Isang templo na gumagana parang makina, pang-ritual, pang-psychological at posibleng pampalito ng isip.
Ang mga tunnels na ito ay tila ginawa para sa mga sagradong seremonya. Isang full body experience kung saan ang tunog, liwanag at pakiramdam ay kontrolado at hindi pa natatapos doon. Gamit ang LiDAR at three D scanning, may mga bagong silid na natuklasan mula twenty twenty hanggang twenty twenty-two. Mga espasyong tatlong libong taon ang nakaselyo at hindi pa nabubuksan. Ang Chavin de Huantar ay hindi lang simpleng templong bato. Isa itong prehistorikong sound system. Ginawa ng mga taong walang sulat pero may kaalamang pang-inhinyero na nakapapangilabot sa galing. Isang labirinto ng bato na hanggang ngayon ay bumubulong sa mga hindi pa natin nauunawa ang wika ng sinaunang mundo. Number two, Temple of the Winged Lions, ang nawalang pabrika ng pabango sa gitna ng disyerto. Sa gitna ng mga pulang kanyon ng Petra, Jordan, kung saan karamihan ng turista ay nakatutok sa sikat na treasury at monastery, may isang templong halos hindi napapansin. Tinatawag itong Temple of the Winged Lions. At kung bababa ka sa lugar na yon, ang matutuklasan mo ay hindi lang banal na lugar, kundi isang sinaunang pabrika ng pabango. Oo, tama ang narinig mo. Halos dalawang libong taon na ang nakalilipas, may full-scale perfume at incense manufacturing center sa ilalim ng templong ito. Unang nadiskubre ang lugar noong dekada seventy ng American Center of Research. Sa unang tingin, mukha itong normal na religious site. Pero habang lumalalim ang paghuhukay, mas lalo itong naging kakaiba. May mga pugon, furnace at mga kasangkapang ginagamit sa paggawa ng langis, pabango at insenso. May mga libo-libong sisidlang seramiko, may bahid pa ng natuyong halimuyak mula sa sinaunang panahon. Pero ang tunay na gulat ay dumating noong year two thousand three. Nang suriin ang laman ng ilang bowls gamit ang modernong chemical analysis, natuklasang may nard oil ang ilan sa mga ito. Isang napakabihirang sangkap na makikita lang sa Himalayas. Ibig sabihin, umaabot ang kalakalan ng Petra mula India hanggang Mediterranean at mismong templo ang nasa gitna ng luxury goods production noong panahon ng Roma. May mga ebidensya rin ng paggawa ng salamin, metalwork at stone carvings. Parang kombinasyon ng templo, science lab at pabrika, lahat sa iisang lugar. Sa kasamaang palad, winasak ng isang malakas na lindol ang templo noong year three sixty-three C E. Lubusang bumagsak ang itaas na bahagi ng istruktura at nalibing ang mga workshop. Paglipas ng mga siglo, tuluyan nang nalimutan ng templo. At ngayon kahit milyon-milyong turista ang dumadaan sa Petra taon-taon, iilan lang ang talagang dumadayo sa Temple of the Winged Lions. Isang sagradong lugar, oo, pero isa rin itong paalala na kahit sa gitna ng pananampalataya, may negosyong umuugong. Isang templo na parehong lugar ng panalangin at pabango.
Number one, Temple of the Fox, sinaunang Diyos ng tubig at ani. Sa matataas na burol ng Central Peru, malapit sa modernong bayan ng Puno, may nahukay na templo na literal na nagpabago sa kasaysayan ng South America. Ang tawag dito ay Temple of the Fox, isang estrukturang ginawa mahigit limang libong taon na ang nakalipas at mas matanda pa kaysa sa Machu Picchu, pati na rin sa sikat na Chavin culture. At ang mas nakakagulat, ang sinasamba rito ay hindi araw, hindi jaguar kundi isang fox. Ang site na ito ay nadiskubre noong twenty ten ng team ni Peruvian archaeologist Robert Benfer. Sa tulong ng ground-penetrating radar, natuklasan nila ang hugis U na ceremonial complex na gawa sa luwad at bato, may habang higit animnapu't limang talampakan. Sa gitna ng templo may isang fresco o wall painting ng isang estilong fox. Mahaba ang katawan, may spiral na buntot at tila may ilog o tubig na lumalabas sa kanyang bibig. May mga nakaukit din na maize, simbolo ng mais at mga alon. Para sa sinaunang sibilisasyong ito, ang fox ay hindi tuso o panlinlang. Sa halip, siya ang tagapagdala ng ulan, ng tubig ng buhay. Ayon sa folklore, pinaniniwalaang ang fox ay tumutulong sa mga magsasaka, nakakakita ng mga tagong sapa o tubig sa ilalim ng lupa. Ang templong ito ay ginamit raw sa mga ritual para sa agrikultura upang humingi ng ulan o magandang ani. At ang pinaka nakakakilabot, ayon sa mga ebidensya, ang buong templo ay sinadyang ilibing. Maayos itong tinambakan ng lupa at graba na para bang may ceremonial closing o ritual na pagtatapos ng gamit nito. Posible raw na ito'y inabandona dahil sa pagbabago ng klima, digmaan o pagdating ng bagong relihiyon. Pero dahil sa maingat na pagkakabaon nito, nanatili ang mga pintura at estruktura sa halos perpektong kondisyon. Ang Temple of the Fox ay nagpapaalala sa atin na ang mga sinaunang tao ay may masalimuot na pananaw sa mundo. Hindi lang tungkol sa langit kundi pati sa lupa, sa hayop at sa tubig. At hindi kailangang imperyo para makagawa ng relihiyosong istruktura. Minsan, sapat na ang paniniwala at ang isang matalinong soro.